Ngayon pong araw ng Huwebes ay napakaraming kamatis na naman ang dumadating o bumabagsak dito sa ating baksakan. Halos lahat po ng napakaraming pwesto dito ng malalaking pwesto, puro kamatis. Alamin po natin ang presyo ngayon ng kamatis kung may paggalaw siya.
Oh, isa!
Ito, dito po tayo kay Ate Sally. Tignan niyo yung kamatis niyo.
Tao!
Kagaganda. Kagaganda ng kanyang kamatis. Oh. Ang dami. Good morning, Ate Sally. Ilang kahon yung kamatis mo?
Sandaan mahigit.
Oh my goodness.
300.
300, napakadami. Saan naman galing yan?
Bumabunga.
Kagaganda, puro ba nga kagaganda ng mga kamatis mo? Ayan, oh. Tignan niyo po. Oh. Quality quality, oh. Ay, pwedeng pang mall talaga, oh. Kagaganda, oh. Dito po yan kay Ate Sally. Ate Sally, magkano ngayon yung ano? May paggalaw ba tayo sa presyo ng kamatis?
20 po asking, 15 tawad.
Bumaba. Kahapon nasa 25, 26, 20. Ngayon, 20 ang asking pero tinatawaran ka ng 15.
20 asking, 15 ang tawad.
Laking baba naman. Ayaw umangat. Ba't ganon?
Sobrang supply.
Sobrang supply. Nga, napuna ko nga, alos puro kamatis eh. Ngayon po, napakaraming kamatis, napakamura pa, pero tignan nyo naman po, quality quality oh. Kaganda, pang mall to ah. Ano?
Ito po nakuha na ito, isang
Kakikinis oh. Bali lang, ilang kahon to?
120 po nakuha na dyan.
Naku, 300 lahat, 120 nakuha na. Pero naubos naman, ano?
Minsan po, hindi, no, nakakarang araw po, hindi po kami nakakaubos, matumal eh.
Bumaksak, ano? Matumal. Eh ngayon, napakarami.
Eh, baka po sakali makaubos. Sana makaubos.
Eh, mure, <laughs> mure.
Sana makaubos.
Hindi sana makakaubos talaga.
Sana makaubos.
Yan. Meron din siya nga dito, sigarilyas, oh. Magkano sigarilyas natin?
Ano po yan? 450 isang bundle, pero 35 lang ang tawad dyan.
450 po, isang bundle. Sa nagtatanong ng sigarilyas, kahapon tumaas na rin ito eh. Meron.
Bali 90 nga po.
Oh, 90. 90, di ba? Ito nga, 10 kilo to.
5 kilo lang po yan, 450.
Ah, 5 kilo lang pala. Kaya ito, 5 kilo.
5 kilo, 450.
Bali sa isang bundle, 10 ano, 900 pa rin. Ano?
900, oh. Pero ang tawad lang niya, 70.
900. Yan. Oh, 70. Umangat din yung presyo. Itong sigarilyas, umangat. Umangat po yung presyo ng sigarilyas.
Ang kamatis ko, dyan, 18 lang dyan.
Sa nagtatanong po sa akin, kaya kahapon po kasi natanong natin, 80, 90.
May maganda akong diamante dyan.
Ngayon po, ayan o.
Magkano ba ang ano, magkano ba ang...
Ang asking price po, 90, pero tinatawaran siya ng 70.
Ito, 15.
Good daw, good.
Ano na?
Good, magkano?
18 nga. Ito, 15. Ito, 15. May 15 tayo.
Napakamura. Binabarat yung kamatis. Thank you, Ate Sally.
Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke dyan, sa lahat ng ating mga kagulay, sa mga kaibigan nating magsasaka, and of course, sa lahat po ng ating kapwa Cabanatueños. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay March 7, araw po ng Huwebes at isang mainit na araw na naman ng pag-update ang gagawin natin ngayon dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay. Sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Alamin po natin sa ating mga kasamahang kaibigan sa Kadora, sa Kadoro, kung magkano po ang kanilang mga asking price o turing ng kanilang mga gulay. Tandaan niyo po ang tatanungin natin, asking price o turing ng mga sakadora sa kanilang mga gulay. At kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe. Sana habang nanonood po tayo, subscribe na po tayo para dumami po tayo at ma-update po tayo sa mga presyo ng gulay dito araw-araw, wholesale by bundle po. Pwede din po natin i-like o i-share ang ating video para naman po sa iba nating mga kasamahan. Kaya tara, let's subscribe na po tayo at samahan niyo na po uli ako mag-update. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Andito po tayo uli kay Madam Ella. Ito, may nakita pa ako sa kanyang sinibuyas na gabi, pati sampalok. Good morning, Madam Ella. Yan po, ako po, isa po ako sa followers dito sa kanyang FB. Talaga pong nakikita ko yung mga adventure niya sa FB. Madam Ella, saan ba kayo kumain? Napakasarap ng pagkain nun ah. May wine-wine pa, no? Ano?
Yan lang, sa gilid-gilid yun.
Ayun, gilid-gilid daw. Pero mukhang klase yung restaurant, eh, no? Ayan. Magkano sinibuyas mo?
1-1 po sa sinipuyas.
1-1. Ito, tumaas din tong gabi natin. 1-1. Dati sa 1,000 ngayon, 1-1. Itong sampalok, 240. Yung laing natin. Yung puso mapagmahal. 150. Ano yan, Jamingo? Magkano yung Jamingo? Ma'am Ella, lagi ko nadadaanan sa newsfeed ko yung mga post mo. Bilib ako talaga.
Talagang napakadesente mo mag-post. Talagang nakakaingit. Ah, pag nakikita ko yung mga kinakain mo, napapayami na lang ako eh. <laughs> Napapayami na lang ako eh. Salamat, Madam Ella. Pagkaing mayaman. Ayan, dito na naman po tayo kay Madam Mylene. Kahapon po, hindi ko po siya nadaanan. Pasensya na po sa nagtatanong. Hinahanap ko. Sir, bakit di mo sir dinaanan si Madam Mylene? Ayan, ito po, nadaanan ko po ulit. Sa ano natin, Taiwan Sea na malaki, magkano ang turing?
270 po kay Dante.
270 sa malaki. Sa medium, 220 sa small, 150 dito sa ating kamoteng ube.
20 yung medium.
420 medium. Tap.
Tapos yung big, 260.
Yan, meron din siyang India mango. India mango natin.
150 po.
150 sa Sampaloc.
200.
Yan, maraming salamat po ulit, Madam Maymay. Isa po sa nagtitinda natin ng mga quality at good na kamote. Kaya nga po yung nagtatanong, araw-araw ko po raw siya i-vlog. Yan po. Sorry kahapon, nalimutan ko po i-vlog. Yan. Dito sa pwesto ni Ami, may nakita tayong maraming papaya. News na. Ayan.
Si Rosin Talavera.
19 na ba yan? 19 na din siya naging Miss Talavera.
1979 yata.
Ayun, tagal naman. <laughs> Hindi pa siya pinapanganak doon. Ah, baka ibig sabihin 19, ano, 19, 90, baka 19, ano, 1919.
Mga nasa 55 na yan eh.
Yan. Ayan po yung naging Miss Talavera. Nababakas pa rin po yung kagandahan. Ano, yan.
55 years old na ako, wala kinakapan.
<laughs> Ginawa mo na bang, sir, na ano? Ah?
Paano na ba? Papa-senior.
Papasin. Yan. Ito po yung mga sakadora natin, katulad si Madam Cheryl, Miss Bongabong, si Madam ano naman, Rochelle, Miss Talavera. Ayan po, may mga titulo po yung mga yan.
May mga
Mami, good morning. Magkano yung papaya natin ngayon? Ask me lang.
Payas na.
10, ganun pa rin, di nagbabago. Pero napakaganda na nga niyang mga papaya. Ano itong ampalaya mo?
Mestiza.
Magkano yung mistisa?
Eh, kadarating ko lang kasi eh.
Oh, wala pa turing. Oh, okay. Ay, yung talbos natin.
Ganyan. 50 as.
50 ang asking yan. Salamat. Ayan po, ang daming talong. Ito, may talong basic ko doon. Anong talong to?
Mucho.
Magkano ngayon si Mucho? 350. Yan. Isa po sa number 1. Ito yung una-una naging kaibigan ko sa Kadora City. Nung kadalaga to, napakaganda. Ngayon nababakas na lang yung kagandahan. <laughs> Hindi.
Gusto bang malaman nila?
Ano ba yung sitaw yun?
Ah, ano tawag sa Bulacan?
Bakit Bulacan White? Magkano yung Bulacan White? Ha? 1,000. Ano yun? Isa.
Ah, Magara.
Magara. Yung Magara, magkano? Yan, iba-iba klaseng variety. May Magara, may Bulacan.
Long yard.
May yung long yard natin, ayun. Ayun, long yard, magkano?
Yan, ganyan. 1,000, 1,1.
1-1. Tapos meron din siyang bonito, yung bonito.
550, 600.
550. Ano itong upo mo? Balag?
No, balag.
Magkano yung balag?
Easy lang, maliit.
15, yan ha. Yan. Eh, yung patola natin kinis.
300.
Tapos yung panigang natin.
600.
600. Eh, yung Taiwan. 550. Ayan po yung ating magandang sakador na kaibigan ko. Bakas pa rin ang kagandahan. Yan, si Madam Dory. Pero nasa likod niya yung Miss Talavera noon. Ayan, ha. Dito kay Ate Baby ko. Ayan, okra. Ang ganda ng okra niya. Ate Baby, magkano ngayon yung okra natin?
80 ang asking.
80 ang asking. Marami din siyang kamatis. Yung kamatis mo ngayon?
Kamatis, eh, natuloy na, 20. Yung maganda.
Ang laking binaba, no? Baksak, lalong bumaksak.
Ang dami kamatis.
Oh, ang dami kasi. Baksak yung kamatis ngayon.
Eh, sabi ni Tintin, million daw ang kamatis niya.
Oh, ano to, Mariposa?
Bulacan.
Bulacan White magkano?
Ha?
Bulacan White magkano?
Bulacan White? 120 asking.
120. Yan. Salamat. Yan, talagang baksak yung kamatis natin, no? Ang dami. Pero napakaganda ng mga kamatis kahit na naiinitan siya. Si Alden Richards, meron siyang tindang kapa.
Eh, Marco, gawin mo na raw 11 puti. Yung puti, gawin mo na raw 11. Saka tatlong dilaw.
Alden, magkano yung kapa mo?
75 po asking.
75 ang asking niya. Okay. Pero alamin natin yung presyo ng good na luya. Magkano na po ngayon yung pinaka-good na luya natin?
Magtatalbos ho ba kayo?
60, mura lang din, 60. Yan. Yan, natanong na natin sampalok eh. Tandaan niyo po, ang tinatanong natin ay ang kanilang mga asking price o turing lamang. Hindi po pa po yan yung final prices. Kaya depende rin po sa mamimili yan. Pag tumawad sila, siyempre, tendency ng asking price bababa. Ito kay Konsi naman, oh, kagaganda ng okra. Konsi, kagaganda ng okra mo, magkano ngayon yung asking price ng okra?
Babagsak ko na sa 20, eh, tumatakbo ho eh.
Oh, 70, tinatakbuhan daw siya. Natatakot pag sinabi niya 70. Eh, yung bonito mo?
60.
60. Eh, yung kamote natin isang bigkis na ganun.
7 po.
7. Yan, maraming salamat. Pag ganyan kasi sa retail, mahal eh, na 10 piso, ganyan.
Oo, yung magre-retail na po ang una po hanggang ibabagsak.
Oh, siya na yung nagdadagdag ng ano. Okay, salamat.
Kami ho, maramihan ho kasi.
Oh, marami ang bulto-bulto. Dito po sa kay Honey Mendoza na pwesto. Alamin po natin yung number po niya. Alamin po natin yung ano, yung presyo ng ano ng kalabasa. Good morning, sir. Sir, magkano ano ba yung kalabasa natin, Suprema?
Prema sa Cabela.
Oh, ito ang Suprema. Magkano yung Suprema ngayon?
Ah, 18.
Napakababa pa rin, hindi tumitinag, ano. Napirmis na sa 18, 17, 19. Ito, Bella. Magkano Bella?
Ah,
Oh, mas mura yung Bella, 16. Kung o-order po kayo ng kalabasa o magdadala ng kalabasa, ito po, oh. Ayan po yung telephone number niya. Hanapin niyo lang po siya. Yan. Salamat, sir. Dito naman sa tabi ni Hani, ano, alamin natin yung presyo ng local na sibuyas, yung ating super white na bawang. Sa nagtatanong po ng bawang, ito po, meron po super white kasi may kanso. Magkano na po yung super white natin, madam?
Ano po, 750 po.
Oh, 750. Katulad po ng tinatanong yung 750. Eh, yung kanso po natin. Oh, 650. Pero po, napakalaki, napakaganda ng kanilang mga ano, ng bawang na ano, na super white. Munggo po natin na labo ba 'yon? Magkano po yung labo?
17.
170. Ano yun ah? Ah, 17, bali 25 kilos yun ano. Eh yung ano, yung kintab. Ah, wala. Itong ano natin, yung sibuyas na pula.
400.
Oh, ay, bumaba yata. Nasa 480 na dati. Oh, bumaba yung sibuyas mo. Ayan, oh, pababa, pataas, pababa, pataas. Eh yung puti natin po na local. 200. Oh, 250. Mura din. Ayan, oh. Ayan, maganda po kasi ngayon, wala po tayo imported kasi pag pinasukan tayo ng imported, parang ano na natin na pinakamababa nun, 600. Maraming salamat po, madam. Eh, may mais dito. Hindi ko lang alam kung ano to, dilaw o puti. Ano ba yan mais? Dilaw, puti?
Dilaw.
Magkano po ngayon asking price? Ay, si madam, ano. Magkano po yung dilaw natin ngayon, madam? Asking price. 24, 24. Yan, ito po ang masarap na ano, yung ilaga, yung mais na dilaw. Sweet corn, sweet corn. O, magiging sweet din yung kakain, ano. O, yan. Katulad ni madam, sweet na sweet. Yan, ganyan sana. Sweet, parang sweet 16, ganon. Ayun.
Sweet 30.
Ito ulit po sa pinapromote natin na pwesto. Dito lang po siya sa tapat ni Ma'am Mayan Gulay Bagyo. Kasi araw-araw siya lang po ang nakikitaan ko ng ano dito. Tawag dito.
Pero Melilan.
Madam, anong kalabasa?
Miracle
Ayan, miracle. Siya lang po yung may miracle dito sa Baksakan at napakaganda po ng kanyang miracle. Pwesto niya po sa tapat lang ni ano ni May Gulay Bagyo. Madam, magkano na po yung ano natin, yung miracle? 250. Ay, yung ganito natin kamote big na malaki.
280,
280. Yung puso po natin, 150.
150,
Yung ano po natin galyang na puti, 400.
400,
Sa sampalok po.
220.
Yan. Salamat po. Ito, tuturo ko po yung presyo niya. Ayan po yung kay May Ang Gulay Bagyo. Ayun po yung exit. At andito po sa kaliwa ang kanyang pwesto.
Pag maghanap kayo ng quality good na Miracle, dito lang po, dito lang nakakita ng Miracle. Siya lang po may tinda. Yan. Salamat po. At kung pirmis na singkamas naman ang pag-uusapan, kasi dito may nagtitinda ng singkamas, pero ito pirmis. Yung singkamas po na ginagawang gulay, siya lang po talaga nagtitinda. Katulad yung mga yun. Mamaya may darating na naman. Magkano po ngayon yung panggulay nating singkamas?
50 po.
50. Yung mahilig gumawa ng lumpiang sariwa dyan, dito lang po yan kay Madam Lani. Eh yung kinakain po, pinapapak natin bigis-bigis.
120 po.
120. Yan, napakasarap ng singkamas. Masarap po yung singkamas, ilagay mo sa rep, iwain mo ng mga malalaking pabilog, tapos sausaw sa bagoong, napakasarap. Salamat po, Madam Lani.
Salamat din po.
Sa pwesto ni Madam Lani, ang katabi niya, siyempre, yung sinasabi ko lagi na lagi natin in interview, si Boss Jay. Ito. Yan. Good morning, Boss Jay. At andito po ulit ako. Kagaganda ng repolyo mo. Magkano ang repolyo natin ngayon asking price?
280 po.
280. Itong ating pechay bagyo, 250.
250.
Yung ating labanos na maputi, 230.
230 po.
At yung sayote.
200.
Meron din siyang marble na patatas. Oh. Maliliit. Oh.
Marbles.
Magkano po yung marbles?
900.
900 yung malalaki po.
Yes po. Itong patatas natin, 830.
Mukhang bumaba yung patatas ano. Ayan. Siyempre dito sa katabi niya, pareho sila yung interview ko eh. May carrots. Yung carrots, magkano ngayon yung carrots natin?
Yan boss, hanggang 800.
800, kagaganda ng carrots, oh. Parang babae, sexy na, makinis pa. Eh yung ano natin, yung tag dito, poly.
Poly po, 40 po, 40.
Okay, wala na naman si boss yata, ano.
Wala boss ko, busy po, busy.
Oh, busy. Ano yun, masipag. Ang pangalan ni boss?
Boss Pervin.
Yun, si Pervin. Ano yun eh, masipag. Masipag na tao. Okay, salamat.
Thank you, boss.
Ito, meron tayong mais na puti sa idol natin. Sir, idol, magkano yung puti natin ngayon? Kaganda, oh. 45 ang to. Para po yung ngipin niya na pantay na pantay na maputi. Yan, 45. Eh, yung dilaw natin. Ha? Ah, 35, sorry, 35. Umaangas sa akin. Nag-apila, 35 daw. Bingi daw ako. 35 daw. Eh, magkano yung ano natin, yung dilaw?
25.
25. Yan, salamat. Ito kay Ate Glo. Ate Glo, magkano yung sampalok mo ngayon? 25. Yung ganito natin, ano, gabi. 40. Yan, salamat. Si Ate Glo, batang-bata pa to. Wala niyang edad. Ako na, nasa 64.
64 pa lang yata si Ate Glo. Ate Glo, ano ka? 64, 65? O, 65 daw. Yan. Eh, yun si Ate Lucy ko. Ah, kasi senior lang no, si Ate Lucy ko. Kasi senior lang ni Ate Lucy ko. Ayan, no?
25, 20 ang 20 ang.
Oh. Si Ate Lucy kasi, takot na takot mainitan yan.
Wala na kasi sa palo ko.
Andi dito na sa presyo niya, dami ng tarapal, tapos may balot pa yung mukha. Tapos nakano pa sa ventilador. Takot na takot mainitan.
Pag may nakakita sa akin, kailangan pagtatawanan ako doon.
Dito po kay Cheche, kadadating lang ng kanyang mga pechay. Oh, kagaganda naman ng pechay ni Madam Cheche, oh. Ganda. Kasing kinis at kasing ganda ni Ma'am Cheche yung pechay niya, oh. Ma'am Cheche, magkano ngayong turing asking price ng pechay?
150 po.
Oh, napakababa pa, napakamura pa. Wow, blooming din si Madam Cheche natin ngayon.
At napakaganda pa ng tindera, gano'n?
Siyempre, napakaganda pa. Wala tayong mustasa? Okay. Napakaganda ng pechay, napakaganda rin ng tindera. Sabi niya, ayan, no? Oh. Salamat, Madam Che. Kaganda, blooming talaga. Ayan, dito kay Ate Mea naman, may nakita tayong siling sultan sa nagpapa-update sa akin ng sultan.
Oo, ere na nga dito.
Ito meron. Pati muradong talong. Alamin natin magkano ang kanyang asking price. Ate Mayan, magkano ngayon murado natin?
20 po asking.
20 ang asking. Etong ating ano, sultan.
70 po.
70. Anong ano ito? Anong upo?
Ano po yan, gapang lang.
Yan, gapang. Wala tayong makitang balag. Magkano yung gapang?
15 po kako, wala pa kumukuha.
15. Yan, 15. Pero maghanap pa rin po tayo ng ano, ng balag. Wala ka ngayong papayang hinog.
Wala po ngayon.
Wala. Okay, salamat.
Mga talong po.
Ano yung talong na darating mo, Ate Mayan?
Ha?
Ano yung talong darating mo?
Mucho po, mucho.
Magkano yung mucho ngayon?
45 po asking.
Oh, 45 ang asking. Dito tayo kay Ate Bioli ko. Good morning, Ate Bioli. Kagaganda naman ang sigarilyas mo, Ate Bioli. Balita ko, Ate Bioli, tumaas yung sigarilyas mga. Magkano ngayon? 80, 80, 90 yan, di ba? 90 tapos tinatawaran ng 80, ano? Ayan. Anong talong yun? Ano yung talong yan? May dumating po. Magkano yan?
Kuha mo mga pagkain niyo.
Magkano yung talong, Ate Bioli?
Isda!
25 po.
Ay, may gasgas kasi.
Isda, isda ba saka saluyot?
Yan.
Wala pa tayong mustasa. Magkano yung mustasa ngayon?
35 po.
35 yung pechay.
150.
150, 15 yan. Dito kasi kay Junjun, pinakamaraming pechay, mustasa ang dumarating. Yan. 150 daw yung ano, yung pechay niya. Pareho ng kay Cheche. Dito kay Ate Helen, tanong natin yung murado niya, pati yung Taiwan. Ate Helen, magkano yung ano natin, Taiwan natin?
5-5 ah.
Napakababa. Ayaw nang tuminag yung ating ano, Taiwan. Ang gaganda ng Taiwan ni Ate Helen. No? Ay, yung murado mo?
Murado, 15.
15, mura din. Ay, ang tawag dito,
Kamachile.
kamachili, magkano isang gun bundle?
120.
120, 10 kilo yan, ano?
Hindi, may pito, may anim ata.
120. May 7 kilo, may 6 na kilo. Salamat. Ayan, alamin natin yung magkano yung kalamansi. Ito, ang ganda ng kalamansi, good na good. Oh. Kanino kaya itong kalamansi? Ate Nessa, yung kalamansi?
Ay, oo.
Magkano ngayon? Asking.
Eh, 900 eh, alam.
Ay, lalong bumaba na, bumaba ng todo. Ito nga natin, Sophia.
Pia 30.
30, yan. Mababa po ngayon talaga ang kalamansi, 900. Bayabas. Magkano po yung bayabas natin ngayon? 50. Ay, mura din. Bayabas na hinog. Yan. Panigang po, panuka. Masarap kasi yung panuka yan eh. Ayan po, napakadami ng kamatis. Kaya lang, baksak presyo na naman. Aangat ng konti ng isang araw lang. Sabi ko, umaangat yung kamatis. Ngayon, baksak naman. Naghanap ako ng, ano, eh, ng patolang balag sa nagtatanong. Sana balag to. Tanong natin. Kay Eleng, tanong natin kung balag to. Tignan mo natin patola. Boss, magkano yung patola natin palikpik ngayon? Isang bundle. 40, bumaba. Dati 45 ngayon, bumaba po. Baksak yun din ano, yung ano, patolang palikpik, 40, isang bundle. Bali, 10 kilo po yan. Balik tayo kay, ano, kay Elaine.
Opo, 80 po.
Ano ba yung balag? Yung mo? Ayan, may balag. Magkano yun? Meron. Kaya magkano? Hindi mo alam kung turing magkano. Naghanap kasi ako ng ano. Eh, yung ano natin, okra, magkano ngayon? 60. Ah, bumaba. Bumaba din yung okra, 65. Dati nasa 80 na, ngayon 65. Asking lang po yan, ha. Ah, salamat.
Wala pa makitang upong ano, upong balag. Yun, yung kaibigan ko po. Ayan. Ayan, yung dalawang kaibigan kong talagang ano, napakaswerte, napakabait. Ayan, sa nagtatanong po ng papayang hinog. Dito lang po yan kay Bunso, papayang hinog. Magkano yung ano natin yun, papayang hinog? Ah, di mo alam. Dito, tanong natin. Ayan, oh.
Ay, nalaglag pa ata yung binigay namin.
Ito lang po, dito lang po kay Bunso yung may mga papayang hinog. Sa iba pong pwesto, walang papayang hinog. Kay Bunso meron. Alamin natin yung asking price ni Bunso. Boss, magkano yung papayang hinog natin ngayon?
Ay, 20 po, 20.
Yan, sila lang po yung may papayang hinog dito sa baksakan. 20. Yan, natanong na po natin sila pati yung hinog. Tingnan natin dito kay John John kasi puro gapang eh. Ah. Boss John, gapang ba yung ano natin o balag? Opo.
May gapang yan.
O, magkano yung gapang?
Ngayon naman ginagapang yung upo. Para, ano, sarap.
Magkano yung gapang?
20, 20.
20. Wala akong makitang balag.
Wala, patola mga ano, kinis pa, o, ano, kinis.
Ah, wala tayong balag na makita talaga. Puro gapang.
Mamaya lang, mamaya. Balik ka rito.
Pagapang naman po, may 20, may 15, 4.
Sarap napakalamig, kaya nagkakape ko. Kape, kape.
Yan, nagkakape siya daw.
Kape, ayan.
Napakalamig daw kaya nagkakape siya. Dito lang pala kay Machete may balag na opo yan sa nagtatanong balag.
Ito, longer naman to.
Alamin natin kung magkano yung balag niya. Machete, magkano yung balag natin ngayon?
Balag 280 po.
O yan, 280. Yan na, naano natin yung balag. Ito ang talong nito. Propelita.
35 po ang hiningi natin.
Propelita yan.
Mucho.
Mucho, 35. Sa bonito natin kagaganda. Oh.
Ba? Tandaan.
Sa bonito mo.
Bonito po, 65.
60 yan. Salamat, Machete. Ayan po mga kapalengke, nakumpleto na po natin yung mga tinatanong natin mga sariwang gulay dito. Ayan. Ngayong araw po ng Huwebes. Muli po, ito po ang inyong kasama, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City, na nagsasabing huwag niyo pong kalimutan i-follow ang ating FB page channel, Palengke ng Sangitan. Pagdating naman po sa YouTube channel natin, ayan po yung tinatawag natin, Dante V Mr. Palengke. Para naka-update po tayo araw-araw sa mga presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Wholesale po yan by bundle. Araw-araw, tandaan niyo po, nagbabago yung presyo ng ating mga gulay. Ang isang gulay po na tuminag at tumaas ngayon ay ang sigarilyas. Matagal po na sa baba yan, ngayon tumitinag po ngayon yung sigarilyas. 80, 90. Yan. See you po again tomorrow sa ating pag-video. At ingat po tayo pag namamalengke tayo. Yan, Mistisa 75 daw.